Para ma-enjoy po natin yung mga reward, mga ka-shoppers, mag-activate lang po tayo ng EMS Virtual Suki Card. Ito po ay Shopper System Activation for only 150 pesos, mga ka-shoppers. Okay, so ang mga benefits po na meron tayo sa ating EMS Virtual Tool Card, wala na po itong physical card, mga ka-shoppers. So straight from your dashboard, makikita nyo na po yung inyong Virtual Suki Card para mabilis po makita yung ating mga Suki cards kay EMS. So virtual na po ito, mga ka-shoppers. So ito po yung mga benefits, nationwide and global income opportunity. Kaya magagamit po natin yan sa lahat ng merchant stores natin globally, hindi lang po sa Pilipinas, soon. At ang maganda nito, meron din po itong expenses ledger na kung saan lahat ng inyong mga gastos, doon yung mabibase ang inyong mga kita, mga ka-shoppers. Okay? At the same time, meron din po itong telco load na mae-enjoy nyo po yung ating telco loading system sa loob ng portal natin sa EMS. At meron tong personal expenses incentive points na bawat gastos nyo po may incentive points. At yung mga na-refer po natin ng mga ka-shoppers natin, may incentive points din po kayo. At reward points. So dalawa po yung points na na-generate natin, incentive points at saka reward points po, mga ka-shoppers. Ang reward points po ay convertible to cash, na-withdraw po yan. Ang incentive points naman ay redeemable po yan sa mga bills natin and other merchant partners nationwide, mga ka-shoppers. Okay? Ang good news, may referral din po tayo dito. Sa activation pa lang ng Suki Card natin, may livelihood income opportunity na po tayo kay EMS. Bawat referral nyo po na direktang kayo makaka-invite, may 25 pesos po kayo. So meron lang kayong requirement na dapat minimum of 5 para makakaroon kayo ng income hanggang 10th level ng referral. Kasi pag isa lang ang referral, hanggang second level lang po. Pag dalawa ay hanggang 4th level, pag tatlo hanggang 6, pag apat hanggang 8. So dapat minimum of 5 para po hanggang 10th level. So sa second level po, meron tayong indirect shopper system activations na 5 pesos po. If everybody will duplicate by 5 hanggang 10th level, mae-enjoy nyo po mga ka-shopper ang potential income na 61 million pesos. So lima-lima lang po yan. Nationwide po, kaya ang laki ng coverage niyan. So lima lang po, bawat isang referral, ang laki na po ng potential na pwedeng maging reward natin kay EMS. Ang good news, yung team A, yung left team and right team, every time nakaka 500, automatic unlimited 50 pesos. Kaya lang may maximum po ito na marireach nyo po up to 1,638,350 pesos. That's the potential. So after that, hindi na kayo kikita ulit kung kayo ay nag-stick lang po sa Suki Card activations na 150 pesos. But Don't worry, mayroon po tayong upgrading. Okay? So mag-upgrade lang po tayo to Shoppers Privilege Account. So once you upgrade your account, mae-enjoy nyo na po yung mas higher potential. Okay, so meron tayong tinatawag na Shoppers Privilege Account. So avail lang po kayo ng package natin na 1,000. So Bronze Privilege Package. So magpo-purchase lang kayo ng mga product package sa ating mga merchant store partners na ka-tie up po natin. So collaborated company po natin. Kagaya po ng Robusta. So we have our Robusta powder. Okay, it's a powder form, sublingual type po yan, na ilalagay sa ilalim ng dila. And we have also Robusta Plus. We're going to avail that package. May referral po ito na 300 pesos. Kaya po naka-refer kayo ng 5, 10, 20, ang laki ng inyong potential rewards dito kay EMS. Imagine sa 1,000 pesos, 300 kagad ang referral. Okay, may indirect pa po yan na 15 pesos. So yung hindi mo na siya kakilala, the second level down to 10th level, you can have up to 15 pesos. So kanina po sa Suki card natin, 25 yung direct, tapos 5 pesos yung indirect. So 61 million yung potential. Dito naman po ang potential nito is 183 million. Okay? Kaya sa 1,000 pesos, malaki yung privilege natin. Okay? And then meron pa tayong isang package dito, yung ating special bronze privilege. So wala po pinagkaiba po ito, amount lang. So you can choose 1,000 or you can choose 1,500. Okay? So same product dito, nadagdagan lang po ng items para po dito sa ating package dito. Okay? So ang referral po nito ay 500. So 1,500, 500 agad. Kaya immediate income po din yan sa ating mga ka-shoppers. Okay? So ang ating direct po is 500. Kaya kung nakalima kami, 2,500 ka kagad. So malaking tulong kagad yan sa atin. Ang indirect naman po is 25 pesos. So the potential income here is mas malaki kasi abot po ito ng 305 million potential. Okay? Now, lahat po yan withdrawable 3 times a day po mga ka-shoppers. Kaya i-enjoy na talaga natin yung income po natin kay EMS. We have 8 a.m., 12 noon, at saka 5 p.m. ng hapon. Okay? Ang good news po, ang ating business ay inheritable. So pwede po itong i-transfer, something happened to the account holder, to your generation, into your generation. Kaya your family is secured. Kaya nga your account and all benefits from reward and incentive, it will be passed on to your generation to generation, and it's a legacy to your family, mga ka-shoppers. Doon sa konsepto natin, ay importante mapaunawa po natin sa kanila yung ganda at laki ng potential na meron tayo dito kay EMS. So saan ka nakakita ng isang sistema na perfectly running, Na bawat gastos mo ay pwede kang kumita. So bilang consumer, bahagi ka na ngayon ng kita sa bawat gastos araw-araw. So we are not always end up as end user. So hindi na tayo panghabang buhay na alipin ng gastos, mga ka-shopper. Kaya spread the good news po yan. So yung ating sinesend na video presentations, mga ka-shoppers, so i-massive nyo na po yan ng send sa mga friends natin. Okay, so
O pwede ka mag-direct message sa page, pwede ka rin mag-comment sa baba para kung ano man yung inyong mga katanungan ay mabigyan natin ng kasagutan. Salamat po sa inyong time na mapanood ang ating presentation. God bless po sa lahat.